Kumusta mga brad? Maliban nga po sa Honda, Yamaha, Suzuki at Kawasaki, or mas kilala sa tawag na The Big Four, marami pa pong ibang motorcycle brand dito sa Pilipinas na talaga nga namang subok na ng panahon. Dito kasi sa Pilipinas, majority sa mga rider talagang The Big Four sila. Yes po, doon talaga sila sa Japanese brand. Pero hindi naman po lahat na nanggaling sa Japan ay apat lang. Yung sikat nga na robot na superhero, lima nga bida dun eh. Yung Buntis 5.
Bobo ka ba?
Pero syempre bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang napadpad dito sa aking walang kwentang channel, huwag ka na mag-subscribe. So yun na nga, maliban nga po sa The Big Four na nanggaling sa bansang Japan, meron pa pong dalawang brand na nanggaling sa Taiwan na talagang subok na rin ng karamihan. Ito nga po ang Kymco at ang SYM. Pero ang pag-uusapan lamang natin ngayon ay yung SYM or Sanyang Motors na madalas nga po napagkakamala ng ilan na made in China daw. Siguro sila yung mga taong hindi pa rin talaga familiar sa brand na SYM. Pero kung magmamagaling ka na naman at sasabihin mo made in China pa rin yan kasi yung Taiwan is under pa rin ng China, sige nga, doon mo sabihin yan sa Prime Minister nila. Tingnan ko lang kung hindi ka paliparan ng isang missile. Doon po kasi sa Taiwan yung Kymco at yung SYM, yun talaga ang pinakaginagamit ng mga tao doon. Kumbaga tinatangkilik at sinusuportahan talaga nila yung sarili nilang brand. Hindi, katulad dito sa Pilipinas na wala na nga makain, panay mirror shot pa na gamit ang iPhone 14, pastilan. Hindi ko naman nila lahat, pero may mga tao talaga na mapagpanggap. Yung tipong minimum na nga lang sinasahod ng magulang, tapos nagpapabili pa ng sports car. Lo, adi ka te. Tapos pag hindi nabilhan ng magulang, senti ng senti. Sa sobrang pagsisenti, napunta sa mental. At doon na po nabuo yung sentimental. Huh? Imbento ko lang yon. Buti pa si Boy Tapang, dati kung ano na lang kinakain. Pero ngayon, ang sarap na ng kinakain. Napagkain, eh kasi mayaman na siya. Kayo talagang babastos ng utak nyo. So kung ating nga pong matatandaan, November last year, nagpahiwatig si SYM na may ilalabas sila na bagong motor.
Okay.
At kitang-kita naman talaga na ito nga po ay ang SYM Jet X 150 or mas kilala bilang si GPX Drone 150 sa bansang Thailand. Pero umabot na lang po tayo sa 2023, hanggang ngayon pahiwatig pa din sila. At ay nga po sa recent post ng SYM, something big is coming. Sana all big. At dahil nga po sa mga ganitong pangyayari, may nag-comment na tuloy na,
Ewan ko, daming nagbablog na yan ang lalabas. Ang lumabas ay SYM Husky EDB 150, hindi yan. At sinabayan ng Honda Click version 3, hindi yan lalabas sa bansa, promise.
Hindi ko alam kung naiinip lang ba siya or hindi talaga siya naniniwala na SYM Jet X nga talaga ang lalabas. Pero kung titingnan nga po natin yung itsura niya, Imposible po talaga na SYM Husky EDV ito. Pero sa tingin ko naman, malapit-lapit na rin ilabas ito ni SYM. At dahil dyan, pag-usapan na lang po natin kung ano nga bang meron sa motor na ito at kung gaano nga ba talaga siya kaganda. So ito nga po ang SYM Jet X 150 na mayroong 149.6 cubic centimeter engine displacement, 4-stroke single cylinder, single overhead cam with 2 valves. Naka-electronic fuel injected at ito po ay naka-liquid cooled. So hindi siya panis sa Honda Click 125. Ang kanyang compression ratio 11.0:1. Pagdating naman po sa kanyang power, ito po ay mayroong 12.3 horsepower at 8,000 RPM, 12 Nm of torque at 6,000 RPM. At base nga po sa mga Thai national na nag-top speed sa motor na ito, ito daw po ay kayang tumakbo sa bilis ng 121 km per hour. Pero dahil nga po ilalabas na siya sa Pilipinas, baka aabot na ng 150 kph yan. Syempre, ibang usapan na kapag Pinoy na nakasampa.
I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
Ang kanyang tangke ay kaya magkarga ng 7.5 liters fuel tank capacity na kumukonsumo naman daw po ng 35 to 40 km per liter. Para sa akin, tipid na po yun. Ang sukat ng kanyang gulong 100 by 90 by 14 sa harap at 110 by 80 by 14 naman sa likuran. Siyempre, press na pong naka-tubeless. Pagdating naman po sa kanyang braking system, ito po ay naka-disc brake sa harap at disc brake din po sa likuran. Kung sakaling hindi naka-ABS yung ilalabas, panigurado naka-CBS naman ito. Ay, hindi pala ako sigurado. Ang kanyang seat height ay may taas sa 780 mm at 107 mm naman ang kanyang ground clearance. At mapunta na nga po tayo sa iba pa niya mga features. So mga ilaw nga po sa motor na ito, naka-LED na po lahat. At yung headlight nga po niya napakaangas tignan na parang nga pong galit. Kahit hindi naman inaano. Ang kanyang gauge panel pang malakasan din po talaga na naka-TFT display na nga po. At syempre maangas din yung kanyang naked handlebar. Ay, handlebar. Kung yung mga latest model nga po ng GPX Drone 150 naka-keyless na, sa tingin ko itong ilalabas nila sa Pilipinas, disusi pa din. Pero okay lang naman yon. Kasi kung akong tatanungin, mas gusto ko pa yung disusi. Syempre opinion ko yon. Kung gusto nyo yung keyless, edi opinion nyo rin yon. Pero sa totoo lang, mas gusto ko nang maging kambing. Wala lang, trip ko lang. Meow, ah, me pala, me, me, ah, pwede. Siyempre, hindi po mawala sa motor na ito ang kanyang USB charging port. Para kahit saan ka nga po magpunta, hindi ka na mangangamba na baka malobat yung cellphone mo. Eh kasi nga, manonood ka pa ng Pornhub. At nandito na nga po tayo sa exciting na part, ang kanyang mga suspension. So sa harapang bahagi nga po, ito ay ginamitan ng ordinary telescopic. At sa likuran naman po, ito po ay gumagamit ng dual shock absorber. Na base nga po sa mga Thai national na gumamit sa motor na ito, hindi daw ganun kaganda ang bounce. At dahil dyan, marami na namang nalungkot. At dahil marami nga pong nalungkot, alamin na po natin kung present nga ba sa motor na ito yung tatlong pinaka-importanteng features. So una na nga po dito ang kanyang lagayan ng istalyon at good news naman mga brad, meron siyang ganun. Meron siyang lagayan ng istalyon.
Kaso lang, wala po siyang sabitan ng Andok's. At oras na nga po para sa ating Red Horse check, ang pinaka-importanteng feature sa isang motor. At ayon nga po sa aking masusing pag-aanalisa, ang motor na ito ay kayang magkarga ng isang kahong Red Horse. So therefore, ayoko na lang mag-talk. At dahil nga po malapit na siya ilabas dito sa Pilipinas, antayin na lang po natin kung magkano yung magiging presyo niya. Sana abot kaya. So hanggang dito na muna mga brad, kung may gusto kang sabihin or gustong idagdag doon sa mga sinabi ko, mag-comment ka na lamang sa baba. At syempre katulad ng dati, hindi magtatapos ang video na ito na hindi sumisigaw ang nag-iisang hari ng shoutout at alam niyo na kung sino yun.
It's the motherfucking Eagle Double G.
So shoutout nga pala kay Brian Castañeda. Shoutout kay Miguel Paneda. Shoutout kay Joseph at pati na rin sa anak niyang si Liam Recto. Shoutout kay Jeffrey at pati na rin sa anak niyang si Jefferson Arota. Shoutout kay Erwin Ninyal. Shoutout kay Jobin Miguel Musa at pati na rin sa kanyang asawa na si Celerina at sa kanilang anak na si Ayesa at Jalik Marshall. Kasama na rin ang kanyang buong pamilya. Shoutout sa Saison at Antipuesto family. Shoutout kay Jean Salvador. Shoutout kay Pitbull Marcos. Shoutout kay Leo Harris Reyes. Shoutout kay Riv Torrejos. Shoutout kay Dario Castro. Shoutout kay Excel Buelba. Shoutout kay Menard Arquintillo YT. Shoutout kay Erika May. Shoutout kay Ronnie D. Guzman. Shoutout kay Junior Eusebio at pati na rin sa maganda niyang asawa na si Marjorie Eusebio at sa kanilang mga anak na sina John Manuel at John Matthew. Shoutout kay Maria Loni Centillas. Shoutout kay Aiken Biyoyo. Shoutout kay Chucky Lumahang. Shoutout kay Diego Amparo. Shoutout kay For Fun Gaming. Shoutout kay Wilson Shakir. Shoutout kay Ruel Alingasa at pati na rin sa kanyang asawa na si Marjorie Arsenal at sa kanilang anak na si Chandria Nicole. Shoutout kay J-Rap. Shoutout kay Carlo Gandia. Shoutout kay Reynan Pabia. So hanggang dito na lang muna mga brad at muli, ride safe, stay at home at stay safe at syempre, stay alive kay bye.